Hello guys! Shout out everyone! Ayan, nandito nga pala kami sa bukid kung saan maraming punlang sibuyas. Ayan, nanggigigil ngayon ang mga farmers dahil nung nakaraang taon kumita sila ng malaki. So sana ngayon, hoping na ganun pa rin. Ayan, so ayan guys, yan nakikita ninyo, yan yung mga punlang sibuyas. Ayan. Papasyal namin kayo, ayan, dito sa bukid ng auntie namin. Tamang namasyal, ayan. Tamang kuha din ng magandang view, ayan. So, ayan guys, mapapansin ninyo dito, marami rin silang ano, ayan, tanim na miracle fruits, ayan. Miracle fruits kung tawagin niya puno na yan, nakikita nyo, siya yan. Then, ayan, may napansin din kami yung papaya, ayan. Then, dito naman kami sa side, sa kabila, ayan.
Kuya Bubay!
Kung saan maraming tanim ng kamatis.
Pagkal-pagkal nga! Ang pogi, ang pogi.
So, mapapansin nyo guys, talagang halos lahat ng bukid dito mayroong pananim.
Pagkal-pagkal. Ano talaga?
Then, ayan, papakita namin sa inyo yung mga kamatis, pananim na kamatis kung saan bago pa lang silang nagsisimulang magsilakihan yung kanyang mga bunga. Kumbaga, bubot pa siya. Ayan, talagang makikita mong puti. Pero hitik na hitik sa bunga guys, ang ganda tignan. Tignan nyo naman, ang ganda naman kasi ng lupa.
Dali dito, ante.
Then, dito naman sa side, papansin ninyo, marami naman siyang pananim na pakwan.
Meron naman tong ano. Meron naman siyang pang ano. <laughs> Ah!
Yung pakwan na tanim nila dito ay stripe.
Ayan, pakwan.
Yung stripe daw na yan, kumbaga sa panahon natin, mas maganda siya ngayong itanim kasi yung stripe daw na yan, talo daw yan sa lamig.
Bilog na pakwan. Ayan, oh. Ayan, guys. Pakwan.
Kumbaga, parang mas maganda siya sa init.
Pakwanan. Ibang klaseng pakwan to. Hmm.
Ano, straight na.
Stripe. Pero yun, ante, oh, iba yan, oh. Bakit ganyan yan? Ayan, guys. Ayan. Ang lawak ng taniman ng pakwan. Dito yan sa Mabini.
Ito, melon ito din.
Ayan. Ah, melon na ano, ante?
Oo, melon. Melon na ano, yung kulay dilaw.
Yan. Oo, yan o, yung ganyan.
Oo, yan, melon.
Matamis, matamis yung dilaw na yun, ah.
Oo, matamis. Pero mas gusto ko yung ano, gina, ginalagyan ng gatas.
Yung isa. Oo. So, ayan guys.
Mm,
Ang ganda dito. Mm.
mga guys.
Fresh na fresh talaga. Hanghangin. Ayan naman yung may mga harang na yan ng mga net. Yan yung mga punla ng sibuyas. Then, ayan. Dito, oh. Malabundok-bundok tingnan. Ang ganda. Maburol-burol. Yan.
Then, ayan na nga guys, mapapansin ninyo merong nagbibideo okay na kumakanta. Ayan.
Oh.
Iba talaga pag probinsya, ano. Ayan, talagang magagawa mo yung gusto mo compare mo sa mga city,
Ante, timing, timing sila sa mahal na kamatis.
Bulok na sana eh, para tayo ano ba?
ayan. Then, ayan guys, meron din silang mga pato.
Timing yan, na? Na, ante na? Mahal na kamatis ngayon eh.
Ang gaganda ng kulay. Talagang alagang-alaga sila.
Mm.
Ayan, papansinin nyo naman. Ayan. So, ayan guys, mapapansin ninyo yung mga may guhit-guhit na yan. Yan yung pagtataniman ng sibuyas. So, ayan guys, pauwi na kami niyan. Then, konting pa-view lang muna. Ayan. Salamat po sa inyong mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Ayan, wag lang pong kalimutang mag-comment, like, at subscribe na rin po sa mga bago. Salamat po!
Si Manong Manang Luz na, ay Diyos.